Masarap, especially sa mga taong in love, yung mga taong nakaka-relate dyan. Yung feeling na masarap balikan yung mga kahapon, yung mga masasayang alaala. And speaking of mga alaala, Wild Babes, well, kanina kung inyong maaalala, eh, hindi tayo nag-iisa. Well, ngayon, hindi pa rin tayo nag-iisa. Dahil may kasama na naman tayo, Wild Babes, na of course, magbibigay din ng kaniyang siguro, let's say, insights, no, about love. Let's welcome our another on-air classmate. <laughs> We have Shira. Hi, Shira. Good afternoon.
Good afternoon, ma'am.
Kumusta naman si Shira?
Okay lang po, ma'am.
Okay. Ilang taon na si Shira?
22, ma'am.
22. Taga saan si Shira?
Taga Tipanoy, ma'am.
Okay, taga Tipanoy. Si Shira ba ay in a relationship?
Yes, ma'am.
Okay. <laughs> Kasi Pinoy. Kumusta naman yung ano, yung buhay na in a relationship diay ka?
Okay lang, ma'am. Like, happy kay naay mo motivate sa imo.
<laughs> Wow. Oo. So motivated ka kumbaga sa imong mga gipangbuhat.
Yes, ma'am.
Okay. So being in a relationship, what do you think is siguro ang hardest part for you to handle?
Siguro, ma'am, kanang naay ano, third party involved.
Okay.
Kanang dili ko <laughs> gusto ana. Pero as sa akong relationship karon kay wala pa ako naka-experience.
And of course, so dili po na gusto nga maka-experience ana, di ba?
Yes, Yes, ma'am.
Okay, so you think mao na siya ang siguro lisod, no, nga ma-experience, especially now nga murag mo atong nagakita, especially on social medias, 'di ba?
Yes, ma'am.
And it's very hard. But for you, being in a relationship, I know na masaya ka, 'di ba?
Yes, ma'am.
How long na kayo nagsasama?
4 years na, ma'am.
Wow, <laughs> ang saya. 4 years. Ay, kumusta naman yung 4 years na pagsasamahan niyo?
Okay naman, ma'am. Happy.
Happy, di ba? Iba yung feeling pag motivated ka siguro, no? Kanang bitong sa imuhang eskwela, tapos there's someone nga, ano pod, nga naga-motivate sa imuha to do more, di ba? Pero okay naman, okay yung studies, di ba?
Yes, ma'am.
Okay, that's the most important thing, yung nababalanse natin, no, ang atong partner, no, especially sa mga ano diha, mga teenager, okay lang man na siya as long as ato ang ma-handle well bitaw, as long as we know our limitations. At the same time, ang kanatong partner himo na to na silang inspiration nga para mas ano pa ta mo do more bagid ta sa ato ang acads.
Yes.
Okay, so basin gusto nimo i-shout out diha ang imong ano, <laughs> imong partner.
Ano?
<laughs> Shout out sa akoang uyab dira sa training center sa Tarlac.
Ah, okay. Pero taga ano siya, taga Iligan gihapon.
Yes, ma'am.
Okay. So ano yung name niya? Dapat pangalan gid nimo oy.
Ah. <laughs> Shout out Ryan Sarip.
Sige. Okay. Uy, hi Ryan. Sige, dapat na kay ano gid ka ng good luck sa imong training. Oo.
Good luck sa imong training and dapat na magkita karong December.
That's <laughs> Nabulabog ang emotions.
<laughs>
<laughs> Since na-share na gid ni Shira ang inyong relationship, and I know that you're happy, di ba? Kay makita man pod og atong madungog siyang voice that she is very happy with that 4 years nga relationship.
Yes, ma'am.
And I know nga taas pag yun og abton, no, ang inyong relationship. Stay strong, of course.
Ma'am.
So what's your message pod sa mga kabatan-unan diha nga ning sod na gyud ano nga kanang in a relationship sila while studying? So what's your message sa kanila?
While naa moy uyab kay dili jud ninyo dapat pasagdan inyong studies. Mao jud na perminti inyong i-put sa inyong mind kay ang uyab man gud kay naa ra man gud sa perminti na mag-uyab mo, then kung magbulag mo, kung wala na kag eskwela, so ikaw ra gyapoy luoy, so dapat dili jud nimo pasagdan ang imong pag-eskwela.
So thank you so much, Shira, for that message. Daghan kaayong salamat.
Thank you, ma'am.
Basta naa pa kay gusto i-shout out before tayo ano magtapos ngayong hapon.
Shout out sa akong parents dira sa Tipanoy ug sa akong kambal nga nag-intern.
Yes. Ah, naa kay kaluha?
Yes, ma'am.
Ah, okay. Sige, sige, shout out mo siya. Ano yung name niya?
Shout out China Altes. <laughs>
<laughs> Shaina.
Hi, sis.
<laughs> Hi, sis.
<laughs>
<laughs> Alright, thank you so much, Shira.